Hi, hello po sa inyong lahat. Welcome to Emma Tarot. Um, maraming salamat po bago pong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagpanood at pag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel. At ang babasahan ko po ngayon ay ang kapalaran sa... Okay, babasahan natin kung anong kapalaran sa pag-ibig. This is uh, for all signs. Alright, titingnan natin. So paalala lang po na maaari ang iba sa inyo makaresonate, maaari din ang iba sa inyo ay hindi. So i-pick nyo na lang kung saan kayo nito mas uh, nakaresonate. Ito po ay para sa lahat. All signs. Okay. So nakita ko dito, you feel more strong. Kumbaga sa pag-ibig ngayon, safety. May isang tao dito sa inyo na, or some of you, you feel safe. Some of you dito, these feelings, um, mayroon kang ka, mayroon kang karelasyon na safe ka dito, secure, kumbaga, secure yung feelings mo dito sa kanya. Nandito yung may freedom ka. Kumbaga, hindi siya sa relation sa love life mo ngayon, hindi siya higpit, o kumbaga, free ka gawin kung ano man yung gusto mong gawin. Mapagbigay din itong tao na to, kumbaga may pira ito. Um, nagbibigay ito sa iyo ng advice at nakita ko dito na nagugustuhan ka rin dito ng mother niya. Nandito rin, maaari din ito na ikaw, ang iba sa inyo ay, it could be may, ma may maanak ka na. It could be ikaw ay lalaki ka o babae na may mga anak ka, na may karelasyon ka ngayon nga secure kasi nakita ko dito na inalagaan din dito ang mga anak mo. Kumbaga, libre ka, libre ka na gawin mo kung ano man yung gusto mo, pero nandun yung uh, nandun din yung may ano dito eh, something dito sa anak. Kumbaga, nandito yun sa anak. Ang iba dito sa inyo, may mga anak, uh, may karelasyon kayo na may anak. Kumbaga, binigay mo dito ang lahat. Kumbaga, ang luho, nag-care ka dito sa mga anak dito sa karelasyon mo, or ito yung karelasyon mo, kinikare mo ito, something caring dito sa mga anak niya. Kasi nakita ko rin dito na may mga anak kayo dito na, um, may mga anak kayo dito na Mapagbigay. Kumbaga, secure, kumbaga, something dito na may karelasyon kayo na may anak. Nakita ko rin dito sa mga singles, sa mga singles dyan, is secure ito yung feelings mo dito sa tao na to. Binibigyan ka dito ng laya. Marami kayong pangarap, maraming challenges din, pero nakita ko dito na humihigpit yung pagsasama ninyo sa isa't isa. Kumbaga, strong. You have a strong foundation dito sa relationship ninyo sa isa't isa. Kahit may mga pagsubok man, pero nandito nakita ko na nagiging strong ito yung relationship ninyo. At ang iba dito sa mga dalaga, sa mga singles dito, meron dito sa inyo na um, nasa lapit. May mayroon ka dito na nasa katrabaho mo ito o classmates mo ito na may pagtingin ito sa iyo. So lagi itong lagi ka nitong tinitingnan, pero nakita ko dito na ikaw ay free ka eh. Ikaw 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 itong tao na um, maluho, um, nagustuhan ka niya kasi kumbaga ikaw ay isang tao na easygoing. Accept naman dito ng tao na to. Ito talaga nakita ko dito na um, gustong-gusto ka ng tao na to. Mamahal ka nito, gustong-gusto ka, kaya binigyan ka dito ng laya, my dear. So nakita sa love life, um, may mga, siguro nagbalak kayo dito na mag-travel kayo o may mga plano kayo na ito ay masususpende muna. May mga balak, may mga plano. Pero sa ngayon, ito ay hindi muna ito kasi may mga, ting, may mga dahilan pa na isa ito sa naka uh, suspense nito or hindi ito pa hindi pa ito masyadong matutuloy kasi may mga may mga uh, problemang kayong haharapin na mag-asawa or mga magkarelasyon na something dito sa family. But nakita ko dito na ma-overcome din ninyo ito. Uh, messages, keep communication, at advices dito sa mga love life na bagyang bigyang laya ang isa't isa sa mga higpit dyan. Biglang laya ang isa't isa at nandito ko dito na kung ano man yung mga problema ninyo, pag-usapan. Huwag din kayong sobrang laya kasi isa din yan na ito ay magwawala din, no? Nakita ko dito. So, uh, as of now, dito sa iyong love life, you have a strong foundation dito sa iyong love life. Ang tao na to ay uh, secure ka sa pagmamahal mo dito. At nag nakita ko itong nagugustuhan ka dito sa mga magulang niya. Kaso lang may mga ano dito dito, ang iba din dito sa iba, medyo hindi kayo close sa mga mga anak kasi may something dito sa anak eh. Isa, hindi ito masyadong nakinig sa iyo, medyo, pero mostly naman is binibigay mo ito ang lahat. Sa mga dalaga, single dyan, makakahanap ka dito or nakita ko ditong may um, May dati kang uh, ex mo ito or something dito na crush mo dati or something may anuhan kayo dati na ito ay makikita kayo. Makikita kayo nito ulit, my dear. So marami pong salamat sa inyong pagpanood at uh, sa hindi pa po nakapag-subscribe, uh, please subscribe my channel. Thank you so much.